Sumisigaw kasi si Kuya.
Kung makipag-usap, dun tayo.
Eh, hindi ko naman siya minura, boss eh.
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Ating pinaka-location is Mendiola Corner Recto Legarda. Yung pinaka-kantong-kanto mismo, yung pinaka-crossing. Legarda, Casal, Mendiola, Claro M. Recto. So ito yung nakakamix sa Mendiola. Kaya balik na naman sa trabaho Manila Team Hawkers natin. Mukhang trabaho market ang titirahin ngayon. Tingnan natin kung ano yung titirahin. Baka matira pa ng iba. Uy, Tokyo, Tokyo, alright. Sampaloc area. Ito yung Bustillos. Kung tawagin, kung saan makikita yung apat na, hindi apat, yung kambal na simbahan ng Loreto at saka ng St. Anthony Shrine. Yan yung kambal na simbahan.
Shoutout ako kay Edgardo San Pascual at kay Butchoy ng Barangay Carmona, Makati City. Shoutout sa'yo. Sir Edgardo.
San Anthony Street yun. Yan, yung tinuturo ng camera ko. Yung Lianas, oh! Lianas. Yung mga nakakamiss sa Lianas. Ito ba una?
Oo,
Victory Liner. Mga biyabiyahe ng Subic, Zambales, Lianas. Open na. Kapila pa yun, kapila. Di ba si Johnny Congo?
Huli yung pinya.
Bon, lagay mo nga dun eh. Sigaw ko ba?
Itabi ko nga dito. May daanan eh. Eh, bakit?
Bakit eh?
Eh, itabi ko nga kasi may daanan.
Hindi pa itatabi dun nga eh.
Itabi ko nga dito. Huwag mo ano, sirain. Paninda yan, bayaran.
Ge, tara, tulak mo dun. Tingin mo lang makukuha rito.
Sirain.
May sigaw kasi si kuya.
Ay na yung pagkain ko lang kunin ko. Pagkain ko lang. Pagkain ko kunin ko lang yung pagkain eh. Pagkain lang kunin ko, gago po na.
Wala nang pera, kinuha no, hindi naman nananakit ah. Minura ako eh. Siya nga Tawagin mo si Boss, tawagin mo si Boss.
Siya nga naniniko eh. Kinuha ko ng pagkain. Eh, videoan nyo. Hindi ko man minura. Siya nga minura eh. Ikaw ko lang, itabi ko lang. Hindi ko naman minura eh.
Kung makipag-usap, dun tayo.
Eh, hindi ko naman siya minura, boss eh.
Tama na, bye.
Oo, sige. Sabi ko sa kanya, itabi ko lang. Nasa gitna eh.
Hindi naman, bumura pa.
Pero binura ko pa, minura.
Oo, para malaman mo.
Recorded, boss, recorded tayo ah.
Oh, pero walang mura yun, boss.
Ano,
Para malaman mo.
Oh, sinisabi ko lang na itabi ko lang.
<laughs>
O, i-reply mo pa.
Oh, matapang ha. Para malaman mo.
Kunin ko pagkain ko, ayaw naman niya ibigay. Kinuha, kunin ko lang yung pagkain.
marireview naman dito sa video natin yan. Mga nagmura.
Kunin ko lang yung pagkain, ayaw ibigay.
Okay, nagtatrabaho kami, ha? Asan ba yung isa, pre?
Naka-gray.
Ah, naka-gray.
Ito. Ta! Ito yung naglaban, no? Oo, sabi ka.
Ito ka nga. Ano problema natin?
Sabi ko lang, itabi lang natin. Ay, ayaw niya pumayag na
Hindi na, pagka may operation kami.
Kasi nasa gitna lang kami.
Hindi, kami ang mag-aano niyan.
Hindi, ibibigay ko na lang kasi.
Kami nga ang mag-aano niyan, kami ang mag-ooperate, kami ang magmamando niyan. Hindi ikaw ha.
Ito yung mga nahuli, yung mga nagpipinya, saging, prutas, laruan, kamatis, at saging.
Taon na yung
Pinaka-location natin yung Trabajo Market. Ito yung Trabajo. De La Puente Corner Loyola yan. So ando doon sila Boss Irish, oh. Puntahan natin. Marami rin palang nahuli rito, oh. Hinabol kasi natin yung mga tumatakbo eh. Ito yung mga nahuli.
Laki na, laki alipia kanina.
Laki. <laughs> Yung mga ganito, DPS dapat.
Dali nyo dito yung huli. Ano, Rodel? Rodel, kumuha kayo pamalo, sirahin nyo ito mga to. Kumuha kayo pamalo.
Dito tayo sa kabila. May isa pa ron eh. Yun ang problema pagka may mga ganyan. Merong iba kanina, si Kuya, gaya ni Kuya, nagmura.
Buti na lang dalawa ang pulis ng hawkers, no? Unlike ng mga ibang clearing team na walang mga pulis. Natututo na rin kasing lumaban yung mga vendors, no? Sila pa yung talagang nagre-reklamo.
Saan yung mga may-ari nito? Sumama ka dito, oy. Sino may may-ari? Gumagawa ng eksena.
Hindi nga ako. Sabi ko lang sa kanya, itabi ko lang eh. May video naman eh. Kasi nasa gitna kami eh, may dumaan na sasakyan. Sabi ko, itabi ko lang.
Hindi na kami magsasabi, hindi ikaw, ha? Ano?
Papadala ko sa kanya, sabi ko itabi ko.
Kaya nga kami ang
Hindi ako nakipag-agawan eh.
Minura ka?
Wala akong minura ba? Sabi ko, itabi ko lang.
Saka siya. Nagmura din sa akin. Marireview naman dito yan eh.
May video yan eh, no?
Saka yung naka-gray. Dalawa sila.
Hindi na kailangan tingnan, hindi mo na makukuha yun.
Matapang nyo pa.
Tignan namin, o hindi. Pero hindi ako nakipag-agawan sa kutsilyo.
Kaya mo na yun.
Kang ano na dyan?
Naniniko rin. Si Nico eh, di ba?
Gray, saka isa naka-grab.
Ano?
Saka yung Grab sinabi nagbibideo.
Yung isa nakakulay green, matapang.
Yung nakakulay gray. Yun yung umarang eh.
Nandun oh. Pumasok dito. Ayun, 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 nakatayo sa poste oh.
Yung naka-gray.
Naka-okay. Ayan oh, yan, yan, yung tatawid. Yan.
Oh, yan, yung tatawid. Oh.
Atin yan.
Wala, nakialam lang. Nakialam. Ito yung mga hindi nagbabayad ng mga permit. Yung mga sniper kung tawagin. Eh walang natin kung sa kanino sila nagbibigay ng mga lagay-lagay nila. Eh, ito kasi mga walang permit din kasi ito eh, no?
O, sino yung mga may-ari nito?
Tanggalin niyo na yung laman.
O, tanggalin niyo na yung mga paninda niyo. Kukunin namin ganito.
Wala ba kutsilyo yan?
Ito, donate natin sa jeep, oh. Unahin nyo na yan, unahin nyo sa truck.
Unahin mo na, unahin mo.
Ay, ano ba yung truck?
Ayun yung truck, ito. Ito, dadalhin na sa truck.
Sakay nyo na yan! Sakay nyo na lang po yan! Bababa nyo yung kamatis, bababa nyo!
Location natin, Trabajo Market de la Fuente Corner SH Loyola. Ito, pinapatanggal ni engineer yung nakausap niya Boss Irish doon sa labas. Kawawa naman daw, sabi ni ate. Si kuya yung nagmamatapang kanina, naka-orange. Actually, dalawa sila eh, no, naka-gray. Ay, mga masama panahon ah. Loyola. Ayun, nagpatawag na ng truck si Boss Irish sa DPS.
Hawak ko, hawak, mabilis ang kilos. Chick, angat mo na. Papasok na sa bahay.
Okay mga kayon, Trabajo Market yung paligid. May reklamo kasi itong mga to eh, na nakakasagabal nga sa traffic.
Magagawa niya, nasa bata.
Hindi nga kita minura.
Sirain nyo na yung ganito niya.
Wala pa rin.
Nirereklamo.
Kaya mo?